Hanap ka ng iba. Uy, nasagasaan yung aso dun ah. Umiyak ah. <laughs> Uy, ayan, lakas, ayan na. Ayun, lumakas dito, gagi. Paktay tayo dyan. Uy, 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 lumakas. Wish it, wish it. Ayan, ang lakas. Silong, silong, silong ah. Kuya, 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 kuya. Teka, teka, teka. Kuya, kuya. Lubak-lubak na ulit dito oh. Ganitong oras ka nang makakaranas ng hindi traffic dito sa Embudo. Embudo, EDSA Embudo. <laughs> EDSA Embudo. <laughs> Uy, maambon. Yay. <laughs> Ayan na. Gagi, maambon. <laughs> Umaambon, bon, bon, bon. <laughs> Naku po, naku po, kailangan natin konting bilisan. Ay, tagarig, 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 tagarig. Lubak eh, no? Sa aking mundo, tanging malapit lang ang pwede. Hindi ka pwede mabay, hindi ka pwede kapalare. Dapat yung alam mo kung sino ang lulutang lang ka. Pag may laman ang iyong bulsa'y laging hawakan mo. Ay, walang ano yung Recoa ngayon, ah. Walang pakawala yung Recoa. Walang amoy eh. Hanap ka ng iba. Uy, nasagasaan yung aso dun ah. Umiyak ah. <laughs> Nasagasaan na. Eh, makakasulas ko na yung ambon. Sa aking mundo. Lamig. <laughs> Maambon-ambon. <laughs> Ang lamig-lamig. Lakas ng hampas ng hangin yan sa ano ko, helmet. Lakas ng tunog. <laughs> Ayun oh, ayun oh. <laughs> Nililipad. Nililipad-lipad ako. Nag-aabang sa sulok at may hawak na patalim. <laughs> Lamig. Di ka, ayan na, <laughs> malakas na. Alay, alay, aray, aray, aray. Ayan na, ulan. Tugtog. Ayan na, lakas, ayan na. Ayun, lumakas dito, gagi. Paktay tayo dyan. Uy, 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 lumakas. Wish it, wish it. Ayan, ang lakas. Silong, silong, silong ah. Kuya, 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 kuya. Teka, teka, teka. Kuya, kuya. Nawala, nawala.
Nawala, nawala, diretso. Kakapote agad kayo. Nawala, oh. <laughs> Nawala. Ambon-ambon lang ulit, ambon-ambon. Ayun, lumalakas ulit dito, lumalakas, lumalakas. Lumalakas, lumalakas. Pero hindi ganun kalakas. Sakto. Ayun, lumakas dito, lumakas. Lumakas, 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 lumakas. Tugrig, tugrig, tugrig. Tugrig, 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 tugrig. Ayun na, hoy. Tugrig, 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 tugrig. Lumakas, lumakas. Lumakas. Ayun, lumakas dito. Ah, lumakas, lumakas. Ah, lumakas, lumakas. Ang lakas ng ulan dito sa Makati. <laughs> Napa-stop over ako doon ah. Oh, ang lakas. Lakas ng palo oh. Lakas ng hangin. Lakas ng ulan. Nangyaba ang aking tapakan. Akala ko mahina lang. Yung pala, ang lakas pala na habang ano. Habang pausog ng pausog, paabante ng paabante, eh, palakas pala ng palakas. Akala ko nawala. <laughs>